Moms. <laughs> Natawa ako. Ano to eh, biglaang, biglaang content lang. Natuwa kasi ako.
Janine.
<laughs> My God. Natawa ako sa delivery ko. Sa delivery ko. Safe na safe. Tignan nyo naman.
Salamat po sa seller.
Salamat po sa seller o kay Lalamove, kay Mister Lalamove.
Kasi, grabe po, grabe po, grabe po, grabe po. Tape na tape po talaga siya. Tignan po natin kung hanggang baba.
<laughs> Kala ko balikbayan box. Ah, hindi naman. Kala ko may balikbayan box ako. <laughs>
Unboxing! Unboxing burger buns.
Unboxing, alam niyo po ba kung ano to?
<laughs>
<laughs> Natawa talaga ako. Pagkatapos sa mga pagod ko kanina magklase. <laughs>
Titi
This made my day. Tingnan niyo naman mga kamams. O di ba? Packaging tape.
Kita nyo kung gaano, kung gaano siya ka-safe.
Alam, alam niyo ba?
Janine!
Umusog ka naman dyan.
Maharang sa ka.
Ayan ba kung gaano siya ka-safe.
Ayan.
Ayan.
Grabe.
Gilid.
Tunay na tunay. One of the best.
Ah. Gilid. <laughs>
Oo.
Oo.
Kompleto yan. Kompleto yan.
Eto, medyo natanggal ko na kung konti kanina eh. Kaya tapos naisip ko i-video.
Infused with one hundred percent natural argan
Oh.
Oh.
a known antioxidant that takes hair from
Aha!
Salamat po sa seller kay Lalamove, five star.
<laughs> Safe na safe.
Plus, plus one. Plus one.
Plus one, hindi lang five.
Hindi lang five.
Nido Junior for one to three years old. New look, new formula.
Dikitin.
Nido Junior.
Yo.
ninety-seven
Mati, oo, oh, di ah, sa gilid na lang para
Ito na, binigyan na ako ni Lola ng kutsilyo.
The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional.
ma- talagang ano yung karton, matigas.
The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health.
Dito, oh, sa gilid.
Naturuan patuloy ako ni Lola mag-unbox. Unboxing ng burger buns.
Yan, para at least matigas pa rin to, oh, taas.
Janine, umusog ka dyan. <laughs> Safe na safe yung parcel.
Ang babae ang unang nag-aalaga. Pag nagka-iron deficiency,
Sa, sa kabila.
Saan ba yung gitna?
Mag-Hemarate F A. May right levels ng iron, folic acid, at B-complex.
Ah, ito.
Helps improve blood health para malayo sa sakit. Hemarate F A.
Ito, oh.
Oh. Grabe ah.
Yan. O, dyan yun.
Janine, ano ko dyan, mama to.
Oh.
Wow!
Alam ko may tape din eh.
Wow! May tape nga!
May tape din.
<laughs> Ay.
<laughs> May tape pa. Di ko alam kung surprise gift ba to. Ano. Pagkatapos ng packaging tape, packaging tape ulit.
Kasi naubos na po yung aming, ayan, napipihi.
I forgive me such a
Hindi naman.
Wala akong kasalanan.
Oh, naubos na po kasi aming burger buns kasi nakaganon yung
It's my fault. Dinamay kita sa
Oh, baka
dala niya.
galit ko sa amin.
tumumba ka dyan, Janine, ha? Baka tumumba ka.
Yan. So, ito na po yung aming mga stocks na buns.
Hindi rin.
Ang aming colorful na buns.
Wow, rainbow!
Yan.
Kayanin natin to.
Kaso parang puro violet green. Yan, napipi kasi medyo pa ganun kanina.
Uy, meron tasty oh.
What can I do? You are here.
Labas natin para di mapipi.
Janine, mahulog ka.
Hmm, di ba napipi?
Marami ka ng problema. Huwag mo alalahanin.
Yan.
Kaya ko to.
Tapang na po. Hindi masama uminom ng tubig.
Green.
Pati nga, tape. Tape na tape, pati buhok ni Janine. Mix.
Dito oh.
Tingnan mo.
Tapos yung aming putlong buns. Lalabas lang namin kasi nayupi na.
Eh, eto, mami.
Ito, pagkain natin to.
Ito pa. Pagkain natin. Ito dito.
Dito. Yan.
Yay!
So, ayun po.
May bahay na ulit kami ni Kambal.
Natuwa lang. Ayun, bahay na daw nila. Natuwa lang ako dito. At ito ang aming
Huwag mo sirain yung karton.
Merienda!
merienda.
Akin na yan karton, Janine.
Noy!
Gagawin na
Ay, nako, akin na.
Tulak nila ang abogado.
Bigay mo kay Lola.
Kakalat mo na naman.
Mahilig kasi, mahilig kasi sila sa tinapay. Ito po ang aming tasty.
Penge! Penge! Ay, binuksan na.
Pakita ko lang sa inyo yan. Makulay na tasty. O, diba?
Ano, ano, ano pong sabi, ma'am?
Gusto niyo?
Vloggeries.
Makulay ang tasty.
Ha?
Vloggeries.
Hindi na pwede gawin to.
Makulay ang tasty <laughs> sa ating portal.
Hindi
<laughs> Yan. Colored burger, colored putlong, colored tasty.
Pagmamayari na daw ng kumpanya lahat ng gamit natin. Pati ang sasakyan. Ha?
Ano yung nasa book ko?
Ay, nakakaloka.
Nasa
Ah, colored.
Pwede ba yun?
O, diba?
Ang daw kasi noon tapos ng kooperatiba.
Green, pink, and whatever.
Ano pala?
Kaya sila na ang legal ng may-ari ng lahat,
Da.
Tape, pati buhok mo nakatape.
pati yung sasakyan.
Diba?
Ma- mapati din ho ba itong bahay natin?
Yun lang po. Natuwa lang talaga ako sa packaging. Nung pagkakapackage ng mga
Hindi, hindi, hindi pwede.
Ang sarap, ang
buns at lahat-lahat.
Ako nagbayad
Okay?
sarap, sarap.
ng kalahati nito eh.
Sige, bye na po. It's just a quick, quick video.
Lang, tanggapin ba nila yon? Ha?
Dahil na, nakatuwaan lang po namin bigla dahil kay Mister Lalamove at sa package namin ng mga buns.
Na wala na itong bahay natin. Ano mangyayari sa amin? Kailangan ko na mabuti sa
So, ito po mga buns.
Eh, hindi ka titigil sa pag-aaral at walang
Yan, kung balak nyo pong mag-order, ganun din
May
mangyari sa atin.
po package nyo.
nakapost.
<laughs> Okay, bye!
Ako nagbayad ng kalahati ng bahay na to. Kunin na nila.